Ay, thank you, sir. Sir, thank you. Nakikita naman natin, maayos naman talaga yung mga ganyang checkpoint kasi nasa visible sila, ano. Yan po yung tandaan natin. So hindi naman sila mahigpit kapag maayos naman yung papel mo at kumpleto ka naman, wala namang problema. Malaking bagay sa mga kagaya natin kasi unang-una marami ngayon siraulo. Yung mga bitbit ng mga baril eh, kahit may maraming checkpoint, yan po yung mga nauuso ngayon. So dapat natin respetuhin yung trabaho nila. Tapos magpasalamat pagkatapos, yun lang. Kasi ginagawa lang naman na yung trabaho nila eh, bilang isang tagapagpatupad ng batas, mga boss, no? Matuto po tayo sumunod kapag ka pinapaharap po tayo para naintindihan natin yung law, no? Yung tinatawag. Tsaka yung disiplina sa kalsada kung tama ba yung pinapatupad nila. Yun lang. Malaking bagay yun sa mga rider community at saka sa driver. Kasi tingkibot ngayon, marami ngayon binabaril. Mga agawin lang yung motor, sasaksakin. Motorista, no? Lalo na yung mga nakamotor. Okay yung ganong ano nila. Pero sana lahat lang yung